Walang gana kumain, pananamlay, nagtatae o scouring, pagluha ng mga mata at pagsusuka. Hey mga idol, kumusta po kayo? Kung kayo po ay bago sa aking channel, maaari po tayong mag-subscribe, hit the bell icon para updated ka palagi sa aking mga bagong video. Maaari tayong mag-like, mag-comment, at kung nagustuhan nyo, pwede nyong i-share. Ang mga alaga mo ba ay nakikitaan ng walang gana kumain, pananamlay, nagtatae o scouring, pagluha ng mga mata at pagsusuka? Yan ang tatalakayin natin ngayon. Kung ang alaga niyong baboy ay merong sintomas nito, ito ay maaaring tinamaan ng sakit na tinatawag natin na hog cholera o classical swine fever. Ano nga ba ang hog cholera? At may lunas ba ito? Ang hog cholera ay nagmumula sa mga bakterya na hindi agad namamatay. Ang hog cholera ay isa sa pinakadelikadong sakit na tatama sa iba't ibang stage o edad sa ating mga alagang baboy. Mataas ang mortality rate o bilang ng namamatay kapag tumama ito. Habang tumatagal, nanghihina ang baboy dahil tinitira ng hog cholera ang mga ugat nito. At nagkukulay talong ang mga balat nito. Namamatay ang baboy walo hanggang labing dalawang araw mula tinamaan ng hog cholera. Kung tinamaan ng sintomas katulad nito, huwag mag-atubiling kumonsulta agad sa ating mga veterinaryo upang matugunan ang mga ito. Maiiwasan nga ba ang hog cholera? Paraan para maiwasan ang hog cholera. Ugaliing magbakuna ng hog cholera vaccine upang ma-prevent ito. At ugaliin ding mag-disinfect dalawang beses sa isang linggo. Walang direktibang gamot ang hog cholera dahil ito ay virus. Ang magandang gawin na lang natin ay magbigay ng antibiotiko para malabanan natin ang secondary infection. Sana mga idol nakatulong itong video na to at huwag niyong kalimutang mag-subscribe, hit the notification bell para updated kayo palagi sa aking mga future video.